Okay guys. Ito na yung ating ano, limasag.
Talagang pinakaidol namin si
Taba ito, matataba oh.
Tanggol. Ang pogi niya. Sana mas mahaba pa at marami pang sa laban. Makaka-relate kasi nangyayari po sa totoong buhay. Nakakaaliw, nakakaaliw ang problema. Idol na idol talaga.
Taba.
Napakagaling na artista, director, lahat po nasa kanya lang. Gwapo, gwapo.
Meron tayong katabi ditong
Tanggol, pagpatuloy mo yan! Hanggang ten years ka ang Tanggol.
kalabasa.
Kasi yun ang nakakaalis ng mga stress.
At meron din tayo ditong
Yan si Tanggol!
chicken feet. At meron din tayo special dito na ginawa kong salad.
Taos-pusong pasasalamat sa mas tumitibay na
Ayan.
Tanggol, mahal ka namin!
Uy, sarap. Ito yung ano, tinatawag to nga patola, ah, patola, pino ha. Repolyo, repolyo, carrot, kamatis. Mm-hmm. Hindi namin mauubos yan. Saging ka, gamot sa puso. Oh, taba, oh, eh, tataba, oh.
So I came across a very interesting piece. It's uh, it's actually
Taba, oh.
Tell us
Ayan.
Do you realize what
Make your weekday prime time feel fresh on Kapamilya Online Live. F P J's Batang Quiapo, eight P M Lavender Fields, eight forty-five P M And Pamilya Sagrado, nine thirty P M Weekdays made more special on Kapamilya Online Live. It's time for Unlimited L O L.
Hey, Tigers, yeah!
Our favorites from the eighties and the nineties.
What? Screw football. Let's go cheer. Hey, come on, a man's gotta do what a man's gotta do. Watch hilarious Sony Picture Movies on the Love Cinema YouTube channel.
Habang bata pa ang mga anak natin, pwede natin silang turuan ng disiplina sa pagnenegosyo, paano magiging wais sa pera ang ating mga anak. Tara, karilin natin yan.
Di ba laging nagtatanong yung mga anak ko, "Mommy, bakit kailangan mo pumunta sa opisina? O ba't kailangan nagtatrabaho ka sa bahay?" Meron tayong tinatawag na teachable moment. Kung paano natin ginagamit yung pera, pwede na natin ito i-explain sa kanila.
May puhunan!
Kaya mo!
Linggo, alas kwatro ng hapon. Napaindak na ba kami lahat sa kantang Pantropiko? Kilalanin natin ang P-pop girl group na nasa likod ng hit song na ito.
Ang Bini po galing po sa Binibini.
Nung mga nagsisimula kami, yung buong live namin, thirty-five lang nanonood. Hindi kami aware na, ay, dumadami na pala sa music.
Alamin ang pinagdaanan ng Nation's Girl Group ngayong linggo sa Tao Po!
Over sa gigil? Deserve nila yun! Winner din sa good vibes. Ay!
Umikot siya sa pole parang pole dance.
May behind the scenes preview pa mula mismo sa inyong mga paboritong artista.
Mahal pa eh, no? Yung seventy kalahati, three forty.
Dito lang yan sa Kapamilya React.
one eighty doon sa kabila eh.
Visit batangquiapo dot A B S dash C B N dot com para updated ka, Kapamilya.
Pero malaki. Hmm.
Minsan po hindi natin maiiwasan na pumunta sa matataong lugar.
Yung malalaki yun, dalawang piraso lang, no?
Halimbawa po nito ay pamilihan, palengke at
Maliliit eh.
Hmm.
piyesta.
Kaya narito po ang ilang tips para ligtas po tayo sa crowded places.
one eighty doon sa kabila eh.
Ha?
Iwasan po natin ang pagtutulakan.
At alamin po natin ang pinakamalapit na exit para handa po tayo in case of emergency.
one eighty.
Para rin po sa kaligtasan nating lahat, huwag po natin kalimutan na magtakip ng bibig kapag tayo po ay nauubo.
Mas ligtas po ang mga bata kung hindi natin sila isasama
Hipon pa siya. Bumili kami hipon.
Gulay, okra.
sa mga matataong lugar kasi maaari po silang mawala sa crowd.
Ito po ay mga paalala mula sa ating A B S C B N.
In the service of the Filipino.